Anong gandang araw para manirahan sa isang kahangahangang kwarto? Ay, hindi! Hindi ito kahanga-hanga. May amoy dito. Isa itong bangungot. Natatakot akong tumira dito.
Enid, huwag mo akong talunin.
Hindi ako makatulog o makaidlip dito. O, kailangan kong mag-isip ng kung ano. Habang papunta kami rito, nakaisip ako ng ideya sa disenyo para sa aking kwarto. Gawin natin ito ng magkasama dahil napaka-cute nito.
Ah, uh, una, masyadong maliwanag. Pangalawa, may mga guhit ako ng aking dream room, kaya siguradong hindi namin gusto ang parehong bagay. Okay, Enid, hindi na ako magtatanong. Kailangan ko lang ng itim na pintura para mai-drawing ang hangganan ng aking personal na espasyo. Pwede kang pumunta sa impyerno talaga. Pinturahan na natin ang lahat ng mga pangit na graffiti na ito ngayon. Mas maganda na ito ngayon.
Well, ano ang magagawa ko ngayon? Pipinturahan ko ang kalahati ng kwarto ko. Pero una, kailangan kong alisin ang mga nakakatakot, nakakakilabot na sapot ng gagamba sa mga pader. Eh, anong katakot-takot? Ang daming gagamba. Pero natatakot ako sa mga gagamba, pero hindi ako natatakot sa dilaw at mga maliwanag na kulay. Tingnan mo! Ang astig! Magmumukhang mahiwagang ang bahagi ko ng kwarto. Kailangan mong alisin ang lahat ng kasuklam-suklam na mga guhit na ito. Nandito na ang mga handang pintura.
Ano?
Ano? Sino yon? Oh, iche-check ko ito ngayon. Ito ang aking mga tagalipat na nagdala ng aking mga gamit. Astig! Kumusta? Kumusta sa inyo? Wednesday, isipin mo, nandito na ang mga gamit ko. Hindi ba astig? Magkakaroon ako ng kama sa ikalawang palapag at sa ilalim nito ay isang lugar para sa sarili kong mundong bahaghari. Ang daming mga laruan dito rin. Astig!
Imagine my mga laro.
Halika na! Paborito ko ang mga ito. Wow! Inayos pa nila ang lahat sa baba. Ang galing! At huwag kalimutan ang garland dito. Oo, at lahat ng unan. Ang ganda at ang ningning. Ang daming puppets. Magaling na trabaho, mga kaibigan. Ang ganda ng kwarto. Salamat. Paalam. Pupunta ako sa bahay ko sa ilalim ng kama. Napakaganda ng mundo ko, Wednesday. Pumunta ka minsan.
Kahit kailan sa buhay ko. Thing. Kailangan ko ang iyong tulong. Kailangan mong tulungan akong dalhin ang kahon ng mga gamit ko. Oh, itong itim na ito. Tama. Magaling. Tingnan natin kung ano ang inilagay nila sa loob nito. Magaling. Kailangan ko ng tabla para gawin yon. Magaling. Pero huwag kalimutan ang drill. Halika, hawak ko ito at ikaw ang mag-screw. Mahusay. Mayo ka ng mashanat sang ibalik. Kaya mo ba? Perpektong makinis. Narito ang bagahe ko. Mahusay. Salamat. Talagang malas yung timuan mo kong bagay na nagpapaalala sa akin ng aking kakilakilabot na tahanan. Halimbawa, ang kamay na ito ng buto at ang mga buto ng kaibigan ni Sam. Ang paborito kong gagamba na natagpuan ko sa attic ng aking lola. Magandang sirkora yun sa pader, pero kailangan lagyan ng laman ng mga estante kung hindi parang walang laman. Ilang kandila ay hindi makakasakit.
Hmm, hindi ako komportable kung walang sapot ng gagamba. Narito na ang mga ito. Kamusta, Spidey? Okay, first yung gamitin ang isang kurtina para magtago mula kay Enid. Ang mga kamay ng aking mga hayop ay magmumukhang maganda dito. Gaya ng iyong naiintindihan, wala ng buhay. Thing, tulungan mo akong ipasok ang makinilya. Kaya nasong ipsawa ng wadong kabanata ng aking libro sa Biyernes, Agosto trese. Magsimula na aking magtrabaho.
Hoy! Hoy! Bagay, gusto mo bang bigyan kita ng manicure din?
Oy.
Gawin natin itong asul. Oh, pero wala tayong nagawa sa bintana. Kakaiba, kailangan natin ayusin ito. Marami akong magagandang polish, kaya dapat itong maging matingkad. Wow, kahangahangang trabaho. Maganda. Great.
Wow, nakakatakot na kwarto.
Bakit agad itong nakakatakot? Sa tingin ko, nagkamali ka ng tingin. Parang kwarto mo ang pinagkasakitan ng unicorn. Lubos akong nasisiyahan. Nakalimutan ko talagang gumawa ng isang tahimik at maganda na lugar para sa minamahal kong alagang hayop. Magugustuhan niya ang couch na ito at ang paborito niyang sariwang karot at ang aking, at ang aking kuneho, si Daisy. Hmm, hello. Narito na ang iyong bagong tahanan. Maliit kong mabalahibo. Heto na. Perpekto!
Ano may, may kwehon si Enid? Ang trahedyang nasayang aking alagang alakdan. Hindi ko na naramdaman ang kurot nito. Bagay, huwag mo akong hawakan. Kailangan kong huminga. Kinuha mo ba ang luha ko? Sana kailangan mo ito para sa aking cloning. Bakit mo dinidiligan ang libingan ng alakdan ko? Talaga bang kaya mong buhayin siya? Ano? Buhay pa ang aking alakdan? Talaga? Isa siyang zombie spy ngayon. Ang saya ko. Naiinis ako sa sarili ko.
Oh, gustong-gusto ko ang kantang ito. Ang astig talaga.
Walang hihigit pa sa klasikong musika.
Anong klaseng gulo ang pinapakinggan ni Wednesday? Ang musika na ito ay lubos na nakakagambala sa tunog ng paborito kong kanta. Wednesday, kailangan kong gawin ang mga ekstremong hakbang para lang makinig sa astig na kanta tungkol sa pag-ibig.
Nararamdaman kong namamatay ang mga tainga ko mula sa kakilakilabot na kantang iyon. Sige, pero ipapakita ko sa iyo ang tunay na musika. Patayin ang mga ilaw para walang pop music na makagambala sa akin. At ngayon, nasa akin na ang lahat ng iyong atensyon. Hindi lang isang magandang kanta ang mayroon ako, kundi pati na rin isang sayaw. Narito ang isang magaling na akma para sa tunog na ito.
Wednesday? Bakit mo pinatay ang ilaw? Natatakot ako sa dilim. Magkaroon ng liwanag! Hurra!
Bagay. Kailangan mong patayin ang ilaw nang hindi napapansin para hindi ito muling buksan ni Enid.
Bagay, huwag mong subukan. Binigyan kita ng manicure at hand massage. Huwag mong patayin ang ilaw. Pakiusap. Miyerkules, hindi ko ito magagawa laban sa'yo. Bagay, pasensya na, pero kailangan kang alisin. Oh, hindi. Pupunta ang bagay sa aking kuneho. Haplusin mo, pero dahan-dahan lang. Ang galing ng laro! Oh, kumukulo ang tiyan ko. Ibig sabihin gusto nitong kumain.
Kailangan nating makahanap ng makakain kaagad. Pero ano? Tama, pwede akong bumili online. Order ako ng buong refrigerator na puno ng matatamis. Ayos, dumating na sila. Hello sa aking tagahatid. Okay, halika, sundan mo ako. Pwede mong ilagay ang refrigerator dito. Salamat. Paalam. Sa wakas, makakain na ako. Ano ba ang meron dito? Wow, ang paborito kong gum. Ang ganda nito. Tignan natin ito ngayon. Mmm, ang sarap. Soda, ayos. Ito ang kailangan ko. Ang sarap. Nagtrabaho ako ng husto kaya tuluyan kong nakalimutan ang pagkain. Kailangan kong maghanap ng makakain. Ano ang nasa trunk ko? Hmm, tingnan natin. Oh, napakaluma na nito at mayroon pang alikabok. Oh, sa ngayon ay isang makapal na alikabok pa lang. At ang paborito kong marmelada, ice. Masarap! Enid, dalhan mo ako ng inumin. Halika na! Halika na! Sana sariwang dugo ito! Oh, oo, sige na, Enid. Hindi ito cherry juice. Ano? Ah! Oh, ang weird mo. Parang kulang ako sa kasiyahan. Gusto kong mag-party. Ang kahon na ito ay may lahat ng kailangan ko. Disco ball para sa isang cool na party. Ganda. At paano kaya kung pindutin mo ito? Ilagay ito sa itaas at pindutin ang pindutan. Wow, ang astig. Iyon ay alien swings. Mahal ko kayo mga babae at hinihintay ko kayo. Oh, bilisan nyo. Naghihintay sa inyo. Oh, nandito na sila. Ang bilis. Halika na, Sophie at Rachel. Tambay tayo sa bago kong kwarto. Hindi nyo pa ito nakikita. Wow. Pwede ko bang buksan ang musika? Siyempre. At iminumungkahi kung mag-selfie tayo. Oh, ang gaganda natin. Sige, konting makeup. Salamat, Enid. Oh, ano yan? Ha? Anong nangyayari? Bakit may usok galing sa kwarto ni Wednesday? Hindi ko alam kung ano ang kaya niyang gawin. Anong ginagawa mo? Meron akong meeting ngayon kasama ang mga kaibigan ko. Casey, uh, natakot mo ang kaibigan ko. Ngayon hahabulin kita. Tignan natin si Enid. Huwag mo lang akong kainin, Multo. Nakaalis na ba siya? Mga goodies. Wednesday, huwag. Enid, ang kaibigan kong si Jessica at si Spider-Sam, gusto ka nilang makilala. Nagustuhan ka nila. Talaga? Ako? Hindi ako makapaniwala. Ang cute-cute. Maupo tayo ng magkasama. Oh, ibigay mo sa akin ang iyong gagamba. Oh, may sombrero ako para sa kanya. Mas maganda ang itsura niya. At para sa'yo, Jessica, may napakagandang damit ako. Tingnan mo kung gaano kabagay sa'yo ang buhok na yan at ang pink na damit, ilang mga accessories. Wow, napakaganda mo. Ang saya naman ng magkasama. At para kay Wednesday, may cute akong hairpins. Pakisuot mo. Sige na, huwag mo na akong gawing ice. Baka magkasakit na ako sa sobrang tamis.
Init, ang init mo. Gusto ko nga ito ng kaunti.
Oh, Mommy, bilhan mo ako ng chocolate bar. Oh, sino ang maingay dyan? Alados pa lang ng hapon. Oh, sandali. Ngayong petsa trenta y uno na ba ng Oktubre? Ibig sabihin nito ay Halloween na at mga kalokohan sa aking kapatid na babae. At ang unang kalokohan ay ang pagkuha ng bola sa puting sapin. Oh, wag nating kalimutan ang nakakatakot na mukha. Oh, kamusta ka? Natakot ka ba? Aha! Pagkatapos, magpatuloy tayo. Kailangan natin maging napaka-napakatahimik.
Hoy!
Boo! At narito ang aking kapatid na natutulog. Maaari tayong maghang ng multo sa itaas ng kanyang ulo para matakot siya ng husto. Pagkatapos ng multo, mapapansin niya ang kanyang mga kamay at mayroong nakakatakot na mga guwantes ng horror. Gusto niyang bumangon at labanan ako pero hindi siya gaanong makakalayo kung may mga bilog na candy sa ilalim ng kanyang mga paa. Ang susunod ay ang pinakamalupit na bahagi, berdeng slime sa isang plato. Babagsak siya ng mukha una dito. Magiging sobrang nakakatawa ito.
Oh.
At ngayon ang huling bahagi. Oh! Isang pader na gawa sa tisa sa daanan. Tara, tingnan natin ang mangyayari.
Oh, kay gandang umaga! Oh, Diyos ko! Anong klaseng halimaw ito? Ay, hindi! Lahat ng mga guwantes! Sige, kahit ano. Oh, nahuhulog na ako. Oh, si Ben nga ito. Kadiri! Oh, sana hindi ito uhog! Ayan na, Ben, lagot ka! Papunta na ako! Ano ito? Oh, dati may daan dito. Oh, wallpaper lang pala.
Magandang umaga, maliit na kapatid. Maligayang Halloween. Oh, masama ba ang timpla mo?
Ang astig na palabas! Hindi ko maalis ang tingin ko.
Dapat tayong mag-almusal, gatas. At meron tayong cereal para sa almusal. Magaling! Pero sobrang daming beses nang pinanood ni Jane ang palabas na ito, kaya't makakapagbiro ako. Ibubuhos natin lahat ng matatamis na cereal sa plato ko at para sa kapatid ko, may mas kawili-wili ako. Nakakadiring mga uod, ibubuhos natin lahat sa isang walang laman na kahon ng cereal at patikman kay Jane. Sana magustuhan niya ang almusal na ito. Ayos, tapos na. Maaari na nating ihain. Hoy sis, inihanda ko lahat para sa'yo dito. Narito ang mangkok, gatas at cereal at isang kutsara. Kain na, sis!
Oh, ang cute niyan, kuya. Salamat! Pinapanood ko lang ang isang cool na palabas. Magdamag ko na itong pinapanood at hindi ako makapagpigil. Hindi pa ako nag-aalmusal at gustong-gusto ko ng cereal na may gatas. Oh, mukhang nagugutom talaga ako. Ang ganda ng amoy. Ew, ano yung nakakasuka na bagay? Ben!
Ah! Kumain ka ng mga bulate para sa almusal. Tatawagin kitang mahilig sa bulate.
May naisip akong cool na idea kung paano lukohin ang kapatid ko. Gagawa kami ng peking mesa na may itim na mantel at may butas para sa mukha. Maglalagay kami ng popcorn sa ibabaw at gagawa ng nakakatakot na makeup. Oo, oo, oo. At ngayon, pwede na natin siyang takutin.
Wow! Isang buong balde ng popcorn! Astig, kainin natin ito. Huh, buddy? Oh, mukhang kahina-hinala pero mukhang masarap ang popcorn. Ah, anong klaseng halimaw ang kumagat sa akin?
Ako ay isang halimaw na popcorn. Hindi mo ito pwedeng kainin.
Oh, huwag mo akong kainin! Well, nakaisip ako ng bagong ideya para sa kalokohan. Isang peking kamay ang dumating sa akin kamakailan at si Jane ay nagdedekorasyon ng kwarto para sa Halloween. Nakakatawa kung aksidente kong mabarena ang aking kamay. Kailangan lang nating ilagay ang peking kamay.
Astig!
Magaling! Tutulungan ko ang kapatid ko. Jane, anong ginagawa mo? Hayaan mong tulungan kita. Dinala ko lang mga gamit ko. Magbubutas ako ng dingding para sa mga pako. Oh. Ah! Oh, anong nangyayari? Ang kamay ko. Tinagos ko ang kamay ko.
Oh, hindi! Kamay ba talaga ni Ben ito? Oh, peke ito. Hmm, magaling siya sa mga biro, pero mas maganda ang ideya ko. Ngayon, bibiruin ko siya gamit ang artificial na utak. Kailangan ko ng mga dugo ang benda para dito at kaunting dugo. Isasawsaw namin ito at gawin na natin ito.
Bakit naglabas ng kutsilyo si Wednesday? Ay, Diyos ko! Masamang ideya ang manood ng horror movies sa gabi. Oh, Jane, dumating ka para manood ng pelikula. Oh, paborito kong chichirya. Ano? Hu, bigyan mo ako ng chichirya. Anong nangyayari? Oh, Jane, ang utak mo! Ah!
Oo, halika, tumakbo. At may bago akong ideya para sa prank kay kuya kong si Ben. Mag-uukit ako ng nakakatakot na mukha sa kalabasa na siguradong tatakutin siya. Ito ang magiging mga mata. At ngayon, isang bibig. Mahusay! Kailangan nating maglagay ng kandila sa loob at tapos na. Kailangan ilagay ang ating halimaw na kalabasa sa ilalim ng kama ni Ben. Mula sa dilim, mas nakakatakot ang kanyang mukha. Pero hindi iyon sapat. Kailangan mag-iwan ng bakas ng dugo na parang may halimaw na nagtatago sa ilalim ng kanyang kama. At ngayon, kailangan nating tumakas bago dumating si Ben.
Ang paborito kong kanta ay tumutugtog. Ito ang paborito kong sandali. Ano ang mga yapak na ito? Bakit patungo ito sa ilalim ng kama ko? Natatakot ako. Anong nasa ilalim doon? Isa akong halimaw.
Ah!